For today's video mga katropa pigs, halina't samahan nyo kami kung paano namin diskartehan para mas mabilis ang pagbabakuna natin sa ating mga piglet. Sa ganong paraan ay hindi rin sila mapapagod ng husto. So dito mga katropa pigs ay hindi muna namin pinakain ang ating mga piglets para once na tayo nagbakuna ay hindi po sila mahahapuin dahil po pagbusog po ang ating mga baboy at tayo ay nagbakuna. So kadalasan po dyan ay hinahapo. So ang ginagawa namin mga katropa pigs ay kinukulong muna namin sila dito sa isang bakal at iginigilid lang namin mga katropa pigs. So ang aming mga bakuna po ay kasado na rin po yan sa bawat syringe. So one needle, one pig na rin po tayo para hindi po magkahawaan kung may sakit man po yung ating maturukan. May nag-comment nga sa atin, hindi daw niya maintindihan bakit one needle, one pig yung ginagawa natin, kung paano naman yung may sakit ay nandun din sa penayon. So dito mga katropa pigs ay hindi po direct na makakapasok sa ating mga piglets yung sakit ng isang baboy kung ito po ay may sakit. So dito po makikita po agad natin na matamlay ang ating piglet at isa pa po, hindi po tayo maaaring magbakuna kung alam naman natin na may matamlay tayong piglets. Hindi po yun binabakunahan dapat. Ito po ay pinagagaling muna at saka po muna natin babakunahan mga katropa. So actually yung mga ginagawa natin pag tayo ay nagbabakuna, hinahabol natin yung mga piglets natin isa-isa at ating hinuhuli. So kung 20 po yung nasa kulungan, 20 beses po tayong iikot para hulihin ang ating mga piglets at ang ating mga piglets po ay tatakbo ng tatakbo. So pagod na pagod na po yung ating mga piglet bago tayo matapos sa pagbabakuna. So dito mga katropa pigs, ang binakuna nga natin ay APP tsaka hog cholera. Bali yung hog cholera mga katropa pigs ay 49 days namin binigay, bali booster na po yan. So yung first dose po ay nung 35 days namin binigay. At yung APP naman po, ang magiging booster nito ay 70 days. So mga katropa pigs, kung makikita nyo, ang bilis lang talagang magbakuna dahil basta ka lang tira ng tira sa ating mga piglets. At syempre, lagi nyong tatandaan mga katropa pigs, after ng bakuna, bigyan natin ng paracetamol or electrolytes yung ating mga piglets, anti-stress para hindi naman po sila ganong ka-stress sa ating ginawa. At least may anti-stress tayong ibibigay sa kanila. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa naka-follow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!